Marami nga ang kinilig sa litrato nila Francine Diaz at Seth Fedelin habang nakapasan nga si Francine sa likod ni Seth. Ito ang post na naibahagi sa Twitter ng isang fan account at umani nga ng maraming komento. What if may close-up version kami nung piggyback ride? Ito na nga ang litrato ng FranSeth na kinakiligan ng mga fans.